Ay, nako. Hello, hello, hello. Kamusta kayong lahat? Ayan, mga kaibigan, kamusta? Kamusta mga kababayan? Welcome, welcome. Ayan, teka lang, gusto ko lang makita yung sarili ko eh. <laughs> Ayan. Okay, kamusta mga kababayan? Welcome sa ating ilang mga minutong uh, deep dive sa pinakamainit na balita sa Philippine politics. Ang drama sa pagitan ni Senator-elect Rodante Marcoleta at Leila de Lima at ang kontrobers- kontrobersyal na impeachment ni Vice President Sara Duterte, ha? This is your host, hashtag WokwithLan, bringing you to the truth with a mix of wit, satire, and hard-hitting analysis inspired by Deo Macalma style. Yan, alam nyo na ha. Para ito sa ating mga kababayan sa United States, Canada, Australia, U K, U A E, Hong Kong, Japan, Saudi Arabia, Singapore at marami pang iba. Mga O F W na gustong malaman ang totoong nangyayari sa Pilipinas. Ngayong araw, pag-usapan natin ang explosive na political showdown. Ha, si Marcoleta na parang legal na bulldog ha daw. Ha, pinaiyak si De Lima sa kanyang matinding depensa kay Vice President Sara Duterte. At yung impeachment ha, nakalibing na ba talaga? Pero bago tayo mag-dive, i-hit nyo muna ang subscribe button, i-like, i-share sa mga tropa nyo sa abroad at mag-send ng super thanks para suportahan ang content natin. Ready na ba kayo? Tara, simulan na natin. Mga kababayan, imagine this ha, isang courtroom drama kung saan si Senator-elect Rodante Marcoleta na parang action star sa legal na laban, ah, daw pinaiyak si Leila de Lima ha, sa kanyang razor sharp arguments at sa gitna nito ang impeachment ni Vice President Sara Duterte, Duterte, hmm, Duterte, <laughs> Duterte na sinasabing nakalibing na dahil sa political maneuvering ha. Pero totoo ba ito o isa na namang political telenovela na puno ng plot twist? Ngayon ha, we're peeling back the layers of this political saga. Ang mga galaw sa likod ng eksena, ang power plays at ang implications ah, para sa future ng Philippine politics. Para ito sa ating mga kababayan from the Philippines to Macau, Qatar to Iceland, kung nasaan ka man, this is your political fix. Ang impeachment ni V P Sara ay hindi basta chismis. It's a battle of political dynasties.
Duterte versus Marcos, na may malaking impact sa twenty twenty-eight elections. Si Marcoleta, isang Duterte ally, ay naging sentro ng usapan dahil sa kanyang matapang na depensa. Pero bakit nga ba sinasabing pinaiyak niya si De Lima at bakit parang natitigilan ang impeachment? We will break it down with facts, humor, and a bit of shade para sa mga kabataang Pilipino at O F Ws na gustong malaman ang totoong score. Ayan ha. Bago natin simulan, mga katropa, i-smash nyo na ang subscribe button, i-share sa WhatsApp groups nyo sa Dubai, Sydney o London. Comment down below, ha? Sino sa tingin ninyo ang mananalo sa political chess game na ito? At kung gusto nyong suportahan ang ganitong content, mag-send ng super thanks, ha? Kahit maliit, malaking tulong yon para maipagpatuloy natin ito. Okay, sa susunod na ilang mga minuto, we will dive into a backstory ng Marcoleta de Lima Clash, ano ba talaga ang nangyari? Ang state ng impeachment ni V P Sara, nakalibing na ba o may pag-asa pa? Ang political dynasties, ha? At kung paano nila kontrolado ang laro. Ano ang ibig sabihin nito para sa mga O F W at kabataan sa twenty twenty-eight? Kaya buckle up, grab your popcorn at samahan niyo ko sa isang political roller coaster. Okay ha, let's set the stage. Si Rodante Marcoleta, isang veteranong congressman na ngayon ay senator-elect, ay kilala sa kanyang legal expertise at loyalty sa Duterte camp. Ha? Nung May, May seventeen, twenty twenty-five nga, sa isang interview, sinabi niya na mali ang batayan, mali ang proseso ng impeachment ni V P Sara. Ang lalaking ito parang abogado sa pelikula, calm pero deadly. Excuse me po. Sa kabilang banda, si Leila de Lima, dating senador at ngayon ay bahagi ng House Prosecution Panel, ay tinatawag na bloodbath ang gusto ni V P Sara sa impeachment trial. Pero sabi ni Marcoleta, ha, ha, si De Lima daw ang nataranta sa kanyang <laughs> arguments. Excuse me po, ha. Isipin niyo mga kaibigan, ha, si Marcoleta nakasuit, ha, parang James Bond ng Senado, habang si De Lima, nakilala sa kanyang fiery, um, human rights advocacy, biglang napaiyak daw sa pressure. Pero totoo ba ito o exaggerated lang para sa drama? Okay ha, let's, let's be real. Walang literal na iyakan na naganap. Pero ang sinasabi ng mga sources, lalo na sa expose, ay ang legal arguments ni Marcoleta na sinabi niyang mali ang proseso ng impeachment ay nagbigay ng malaking pressure sa prosecution team. Ha? Sabi niya, ang batayan ng impeachment tulad ng alleged misuse ng confidential funds at death threats ay hindi sapat para i-convict si V P Sara. Si De Lima na matagal ng anti-Duterte ay, ay daw nahirapang i-counter ang kanyang logic. Pero sa kabilang side, si David De Lima ng bloodbath remark ni Sara ay responsable at hindi nararapat sa isang opisyal.
Ang tanong, sino ang tama? Si Marcoleta na sinasabing depensa niya ay airtight o si De Lima na iginigiit na kailangang dumaan sa trial ang lahat para sa transparency? <laughs> Alam nyo, kung pelikula ito, si Marcoleta siguro ang magiging abogado na laging may dramatic monologue sa courtroom. Your Honor, mali ang batayan. Samantala, si De Lima naman parang yung karakter na laging may moral high ground pero napipikon kapag natatalo sa debate. Pero seryoso ha, this clash shows how personal and political this impeachment has become. Yan ha. So mga kababayan, sa Japan, Saudi at New Zealand, ano ang take nyo? Comment below ha. Team Marcoleta o Team De Lima? I-like at i-share sa mga kaibigan nyo sa Germany at France para marinig natin ang opinyon ng mga O F W. Kung gusto nyong mas maraming ganitong deep dives, mag-super thanks naman, please. Okay ha, noong February five, twenty twenty-five, na-impeach si V P Sara Duterte ng House of Representatives or House of Romualdez dahil sa mga akusasyon ng misuse ng confidential funds, death threats laban kina Presidente Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez at iba pang high crimes. Pero ngayon, maraming nagsasabi ha, kabilang na si Marcoleta at Senator Imee Marcos na nakalibing na impeachment. Bakit? Dahil sa midterm elections noong May twelve, twenty twenty-five, apat na senador ha, apat sa mga senador na kaalyado ni Sara ang nanalo. Senators Bong Go, Ronald Bato de la Rosa, Imee Marcos at si Marcoleta. No? Eh, panglima kung isasama mo si, uh, si Camille Villar, no? Isipin nyo ha, parang chess game ito. Ang House na pro-Marcos ay nagtulak ng impeachment. Pero sa Senado, kung saan kailangan ng sixteen votes para makonvict si Sara, mukhang malakas ang Duterte Bloc, ha? Si Marcoleta na parang knight sa chessboard ang nangunguna sa depensa. Ang House prosecutors tulad nina Representative Joel Chua at Lorenz Defensor ay naniniwalang malakas ang ebidensya laban kay Sara. Sabi ni Chua, kahit na maraming Duterte ally sa Senado, ang ebidensya ang magpapakita ng katotohanan. Ha? Si Senator Risa Hontiveros naman, galit na galit sa mga pagka-delay ng trial. No? Ito si Hontiveros, akala mo naman magtalo bilang presidente ng Pilipinas, na mula nung June two ay na-move sa June eleven. Sabi niya, ang publiko ay may karapatang malaman ng totoo. Tama. At ayon sa isang survey ng social weather stations, eighty-eight percent ng mga Pilipino ang gustong ituloy ang trial.
Excuse me po. Pero ito ang twist ha, si Marcoleta at ang Duterte Bloc ay sinasabing may sapat na bilang para i-block ang conviction. Ayon kay Senator Imee Marcos, talo na ang impeachment. Si Marcoleta naman, sinabi na ang proseso ay mali mula umpisa. Parang sinulat daw sa tubig ang kaso ha. Dagdag pa rito, may mga senador tulad ni Jinggoy Estrada na tumututol sa impeachment, sinasabing mas mahalaga ang ibang issue ng bansa. Para sa mga O F W sa Singapore, Taiwan at Kuwait, mahalagang maunawaan kung paano naapektuhan ng politikang ito ang international standing ng Pilipinas. Halimbawa, sinabi ng South China, China Morning Post na kung makakalusot si Sara sa impeachment, maaring magbago ang foreign policy ng Pilipinas, lalo na sa China. Kaya naman ang labanang ito ay hindi lang lokal, may global implications din, ha? <laughs> Kung ito ay teleserye, ang, tal- ang title siguro ay Impeachment, ang labanan ng mga dynasty. Si Sara parang kontrabida na laging may plano B. Ah, si Marcoleta ang loyal na sidekick na laging may legal na alas. At ang Marcoses parang mga bida na laging nasa hot seat. Pero seryoso ha, this shows how Philippine politics is a family affair, parang reunion pa, pero may impeachment. Okay ha mga kaibigan, sa Italy, Spain at South Korea, anong take nyo sa impeachment? I-comment below at i-share sa mga kababayan natin sa Malaysia at Thailand. Kung gusto nyo mas maraming ganitong content, i-hit that subscribe button at mag-super thanks para maipagpatuloy natin ito. So let's talk about the elephant in the room ha. Ang labanang Marcos Duterte, ha, noong twenty twenty-two, nanalo sina Marcos at Sara sa isang landslide dahil sa kanilang alliance. Pero ngayon, parang teleserye ang fallout nila ha. Ang impeachment ay isang sintomas ng mas malaking laban, ang kontrol sa twenty twenty-eight presidential elections. Si Sara, na sinasabing malakas pa rin sa Mindanao, ay posibleng tumakbo ulit bilang Pangulo ng Pilipinas. At si Marcoleta, siya ang legal na espada ng Duterte camp na handang ipagtanggol ang kanilang legacy. Si Marcoleta hindi basta senador-elect ha, siya ay isang strategist. Sa kanyang termino bilang congressman, kilala siya sa kanyang matinding pagsusuri sa mga issue tulad ng confidential funds ni Sara. Sabi niya, ang impeachment ay mali ang batayan at ito ang dahilan kung bakit maraming naniniwala na malakas ang laban ni Sara. Pero may mga nagsasabi rin na ang kanyang loyalty sa Duterte ay maaaring maging hadlang sa pagiging impartial senator judge.
O, kung makakalusot si Sara sa impeachment, sinasabi ng mga analyst na mas lalakas ang posisyon niya para sa twenty twenty-eight. Pero kung makonvict siya, it's a game over, not just for her, but for the Duterte dynasty. Para sa mga O F W sa Brazil, Mexico at Israel. Ang resulta nito ay magdidikta kung sino ang magiging susunod na leader ng Pilipinas. Kaya naman, kailangan nating bantayan ito. Alam nyo, kung Philippine politics ang laro ha, si Marcoleta siguro ang magaling sa checkmate. Pero ang tanong, sino ang hari at reyna sa chessboard na ito? Si Sara ba o may ibang player na naghihintay sa wings ha? Parang Squid Game. Pero ang premyo ay kapangyarihan. Mga kababayan, sa Norway, Sweden at Austria, ano ang take nyo sa twenty twenty-eight elections? Comment below at i-share sa mga kaibigan nyo sa Greece at Bahrain. Smash that like button at mag-super thanks please para maipagpatuloy natin ang ganitong content. Sa mga kabataang Pilipino, lalo na sa Gen Z, ha? Ang impeachment na ito ay hindi lang tungkol kay Sara o Marcoleta. It's all about accountability. Kung hindi ito magiging transparent, paano natin mapagkakatiwalaan ang sistema? Pero kung si Marcoleta ang tama at mali ang mga proseso, baka nga ito ay political vendetta lang. Ano ang take nyo, mga kabataan sa Philippines, Guam at Cyprus? Cyprus? Sa mga O F W sa U A E, Saudi Arabia at Hong Kong, ang politikang ito ay may direktang epekto sa inyo. Kung magbabago ang foreign policy dahil sa impeachment, maaaring maapektuhan ang mga opportunities nyo abroad, ha? Halimbawa, ang stance ni Sara sa China ay sinasabing mas pragmatic kaysa kay Marcos. Kaya naman kailangang bantayan natin kung paano maglalaro ang mga senador ha, tulad ni Marcoleta. <laughs> Okay, mga kababayan, kung ang Philippine politics ay isang overseas, overseas job, siguro ang job description as must be good at drama, legal battles at dynasty wars. Pero seryoso ha, ang mga O F W ang tunay na M V Ps. Kayo ang nagpapalakas ng ekonomiya natin kahit nasa Iceland o Qatar kayo. Kaya naman, kailangan maging informed ha, kayo sa mga ganitong issue, ha? Okay, mga kaibigan sa Taiwan, South Africa at Finland, i-comment nyo ano ang impact ng impeachment sa inyong buhay bilang O F W. I-share sa mga kababayan natin sa Oman at Denmark at mag-super thanks din ha para suportahan ang content natin. Okay ha, so ano ang natutunan natin ngayon? Una, si Marcoleta isang legal powerhouse na handang ipagtanggol si V P Sara sa impeachment trial. Pangalawa, ang impeachment mismo ay para, parang nasa limbo, may mga nagsasabing nakalibing na, dahil sa lakas ng Duterte Bloc sa Senado. Pangatlo, ang labanang ito ay hindi lang tungkol kay Sara o Marcos, ha? Tungkol ito sa kinabukasan ng Pilipinas, lalo na para sa kabataan at O F W sa United States, Canada, Australia, U K at marami pang bansa. Pero let's be critical ha. Kahit gaano ka-captivating ang drama, kailangang tignan natin ang ebidensya ha. Si Marcoleta ba talaga ang hero ng kwento o isa lang siyang loyal na kaalyado? Ha? At si De Lima, tama ba ang kanyang push for transparency o masyado lang siyang anti-Duterte? The truth lies in the evidence, mga kababayan. Ang Philippine politics ay parang laro ng trono ha. Punong-puno ng intriga, pero ang tunay na mapap- magpapabago ay ang boses ng mga Pilipino, lalo na kayong mga O F W sa Japan, Singapore at Germany. Kaya naman maging aktibo ha, mag-research at magdebate at magboto sa twenty twenty-eight. Okay, kung nagustuhan nyo ang deep dive na ito, i-hit ang subscribe button ngayon ha. I-share sa mga kaibigan nyo sa Malaysia, Brazil at Ireland. Comment below, sino sa tingin ninyo ang mananalo ha, sa impeachment saga? At huwag kalimutang mag-super thanks please. Ang suporta nyo ang magpapa- nagpapanatili ng ganitong content. Salamat sa mga kababayan at hanggang sa susunod ha, na political showdown. Stay woke, stay informed, at mag-ingat kayo dyan sa United States, Philippines, Canada, Australia, U K at saan man kayo naroon.